Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 27, 2024, Martes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Monica. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 2, verses 1 to 3 and verses 14 to 17. Tungkol naman sa pagparito ng ating Panginoong Hesu Kristo at sa pagtitipon niya sa atin, ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na huwag kayong magugulat agad o mababahala sa balitang dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniniwala kahit sabihin nilang ito'y hula o pahayag, o kaya'y sulat na galing sa amin o sa anumang paraan. Huwag kayong padadaya kanino man. Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng mabuting balitang ipinahayag namin sa inyo upang makasama sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga, mga kapatid, manatili kayong matatag sa mga katotohanang itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa sulat. Aliwin nawa kayo ng ating Panginoong Hesu Kristo at ng ating Diyos at Ama na umiibig sa atin at sa kanyang habag, ay nagbigay sa atin ng walang pagbabagong lakas ng loob at matibay na pag-asa. Bigyan nawa kayo ng matatag na kalooban upang inyong maipahayag at maisagawa ang lahat ng mabuti. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Ngayon po ay ginugunita natin at pinagdiriwang ang kapistahan ni Santa Monica. Si Santa Monica po ay ina ni San Agustin, na kung saan ay hindi tumigil sa pagdarasal, hindi pinanghinaan ng loob o pananampalataya na ang kanyang anak at ang kanyang asawa ay magbabago. No, dahil itong kanyang asawa at anak ay namuhay sa kamunduhan, namuhay sa paraan ng mundo, at talagang iba yung sakripisyo at mga ginagawa, no, na paraan ng pagdarasal ni Santa Monica para lang ma-convert at mapagbago itong kanyang mag-ama. At hindi naman siya nabigo sa kanyang mga sakripisyo dahil si San Agustin ay naging Isa sa haligi ng simbahan nang siya po ay makonvert, nang siya ay mamulat na sa pananampalatayang Kristyanismo. Sa ating pong unang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika, ito ay nag-iiwan sa atin ng isang hamon na bagamat, no, lagi po mayroon tayong naririnig ng mga end of the world, no, kapag nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng lindol, laging mayroong sumisigaw na katapusan na ng mundo. Pero sabi nga dito, huwag tayong maniniwala agad, no, doon sa mga ganitong mga pahayag. May mga magsasabi na siya ang Kristo, may magsasabi na siya dumating na ang paghukom. Ang paalala sa atin ni San Pablo sa unang pagbasa ay manatili tayo sa ating pananampalataya at mas paniwalaan natin at magtiwala tayo sa mga pahayag ng ating Panginoong Hesukristo na kanila namang itinuturo sa atin. Paparito ang Panginoong Hesukristo, ngunit walang makapagsasabi kung kailan. Pero yung assurance ay dapat tayo rin maging handa sa anumang oras, anumang araw na siya po ay darating. Marahil po, no, may mga sabing bilang Katoliko, sanay na tayo sa mga kaugalian ng ating pananampalataya, katulad ng pagtatanda ng krus, pagdalo sa banal na misa, at pagkakaroon ng debosyon sa mahal na Birhen, no, sa mga santo. Ito yung mga kaugalian natin at palatandaan na masasabing ang isang tao ay isang Katoliko dahil sa mga ito. Pero kaya nga po, no, mas mainam na palalimin pa natin ang ating pong kaalaman para hindi po tayo agad-agad napapaniwala o kaya naililigaw ng ilang mga tao na nagsasabi, no, na sila yung Mesiyas, sila na yung sugo, sila yung ipinadala. Isa lang po ang sugo. Iisa lang ang anak ng Diyos na kanyang ipinadala dito para, sabi nga po, no, ang sino mang manalig at manampalataya sa kanya ay maligtas, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tuloy lang po, kung mayroong mga pagsubok, kung mayroong mga lindol, may bagyo, pagbaha, o anumang epidemic o epidemya, manatili lang tayong nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Kahit tayo pa ang dapuan ng sakit, dapuan ng kung anumang mga virus, manatili tayo at magtiwala sa ating pong Panginoong Hesukristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.